Sa mga naglalaro nga ng scatter dyan, eh, try nyo na tong bagong laro. Nagpasok ako ng ten kyaw para maglaro ng Super eight.
Hey guys. <laughs>
<laughs>
Dito mare, kahit piso, mapapataya ka.
Kulay kami ng kuko.
Nasa sayo ang desisyon, matanda ka naman na. Naging seven five na nga lang yung
Yan si Shirley.
Si Shirley.
puhunan ko, pero nakabawi din naman ako.
Shirley talaga.
Gano'n naman talaga sa laro na pwede kang
Mm. Shirley na ako ngayon.
Nahirapan talaga
Nagbag...
manalo at pwede ka rin matalo.
silang mag ano ba no? Chi Chirel.
Yaya. Cheryl.
Oh, Chirel.
Tumama nga ako ng five four at okay na sa akin yun.
Ah, hirapan.
Nanalo naman ako ng two eight, ayaw pangako.
Kaya pala tumataas sa pangalan ko eh. Sige, kung anong gusto niyo pangalan ko.
Lutang-lutang lang naman ang gusto mo, eh maraming pamimili ang laro dito. Kung gusto mo naman ng live mismo, eh scroll mo lang
Ikaw naman magulo tayo.
Ay, sorry.
pababa. Marami dyan mare, mananawa ka. At para makapagdagdag ng puhunan, eh pindutin mo lang tong mukha.
Nagulo daw ako eh. Baka hindi niya tapusin.
Mag-deposit at withdraw ka lang gamit ang GCash mo.
Palagay pa naman ako ng warda.
At syempre para makapaglaro, eh pindutin mo lang yung link sa
Hmm, ano kabila?
Diba?
comment section ko.
Ang ganda talaga pag ano?
Gumawa ka lang ng username at password, eh okay na yun.
Magkamukha yung cutex, no? Ayun.
Ay, yung una kasi, hindi, trinay ko lang yun. Isa, ay isa, ano, saan ba maganda.
Kung natripan mo naman magpa-cutex, nasa bahay yung pang-design ko.
Parang mukhang bago yung mga cutex nila, be.
Bago nga daw sabi ni Ama. Ate Blessing. Buti naman, sayang yung asyara binabayad nila. Napipintasan tayo. Asyara ito, nag-iisa lang, kayo magkulay.
Sana may magpagawa ulit ng extension naman. Doon ako makalaki-laki ng ano.
Malaki na sa ako yung ano, di ba? Hmm. Kaya na sa seven hundred.
Hmm, di ba eh. Pa-online pa naman tayo. <laughs> Ipopost ka ba?
Naka-online ka pala.
Oo, oh, ipopost ko yan.
Malis. Hindi man nila naintindihan sa Pinas yung ba? Hmm. Yung mga preno lang dito.
Yung mga marites dito. <laughs> Sabihin lang si Bayot. Na, ano balik. Okay na yan, be? Isang ano lang.
Oo.
Maganda, no? Yan.
Hmm. Akin na muna, dadagan ako dito, pang ganito. Akin na muna yan.
Ah?
Hmm, bubunan mo sa Giselda. Saan?
Saan? Kulay kami ng kuko, guys. Huwag muna ako malikot, be, kasi baka maano.
Pag malikot ka na ko, papaano?
Ito yung siya naputol. Ito din naputol din. Oh. Kung hindi ko pinutol kasi yung dati na pag may, may isang naputol, puputulin ko lahat. Ang tagal pa naman magpahaba, di ba?
Hmm.
Sino gusto mo ibatiin?
Wala. Babasa-basa ka ng ginagawa.
Ay, ah, okay. Kuha siya ng flower.
Ano pa kita yung ano natin, yung ating gadget.
Ay, dyan.
Ang gadget natin pag <laughs>
<laughs> Hairpin yung ginamit. <laughs>
aesthetic yung gamit natin.
Hello, guys. Laki ng mukha ko.
Gulo naman itong ginagawa ko na to. Mawawala tuloy sa gusto yung ating flowers. Tapos kumuha ka ng toothpick doon kay Ate Gracie, gawa tayong dahon.
Dahon?
Mm.
Ugat. Hindi mo lagyan ng ugat.
Ano na, baka magbunga pa din yan. Ang gagawin ko pala siya dapat yung sapatos.
Lagyan mo.
Kaya lang nasa bahay yung pang-design ko.
Sunod na lang. Patos?
Mm-mm.
Di ba pwede tsinelas muna?
Ang sapatos na.
Marunong ka din sa tsinelas.
Pwede rin.
Hmm? Oo, hindi. Maganda yun. Sapatos.
Sabi kasi hindi mo alam kung magagalit kanina o
Saan?
kaya na tumaas yung boses. Ako hindi sanay.
Hindi yung nagalit. Ganun lang yun. Alam mo naman siya. Binibigyan pa ng energy yung ano. Yung salita.
Punasan na lang itong ano na to. Cutex ng bulak na may ano. Tawag dito.
Bago yung pula.
Parang.
Hindi naman.
Kasi wala kasing bago.
Lagyan mo ng dahon.
Mm. Hindi nga, wala pang gitna yan oh.
Ay. So, ayan na guys, oh.
Ano na, pangit, pangit pa guys, wala pa siyang gitna.
Flower. Mga pa siyang, <laughs> kahit pa guys. <laughs>
Hindi pa siya mukhang bulaklak, mukha pa siyang ewan. Dapat mag nagtigri-tigri ka na lang pala.
Tigre? Ay, yung ano-ano?
Mm.
Eh, gusto ko warda. Ah, black yung pinirma mo.
Hindi na ganun kainit eh. No?
Hmm. Dalawahin natin yung warda mo.
Sige. Yung isa maliit, no? Ng dahon.
Ano kaya hindi natin dahon yan?
Wala mo ng dahon.
Okay na yan.
Pwede naman flower lang lahat. Tapos lagyan mo ng
Hindi ibang kulay naman yung flower. Pwede din.
ah, ibang flower.
Puro flower na lang.
O, puro flower na lang. Uy, baka matouch pa ako doon.
Tapos, hmm.
Touch mo pa naman to.
Kunin muna natin ang tundo. Para mamaya yung bulaklak mo. Ikaw mo na magulo naman, sister.
Nag-vlog ako eh.
Kasi nawawala yun.
Labi, isang taon ka na lang, be.
Wala na akong isang taon.
Wala na pala isang taon. Be, mag-extend ka.
Patitinuin ko muna yung mga anak.
Tama yan.
Kulang na sa aruga eh.
Hmm.
Baka di ako umuwi, kalimutan ako ng itakwil ako ng mga anak. Sino ka? Ba't ka nandito sa pamamahay namin?
Okay.
Ah, naligaw lang po.
Ayaw niyo pala sa akin. Di doon ako sa ibang bahay, doon sa mama ko.
Mm-mm.
Bahay niyo talaga yon.
Mm-mm.
Mapapasayo yun, Be, kaya si Bunso ka.
Pati yung ibang kulay. Asan yung ginamit kong cutex din? Ay, yung pangburo.
Ha?
Ginamit kong pangburo.
Ay. Ito?
Hindi. Hindi, yung cotton. Ay, mamaya na, na lang cutex. Hilahin mo.
Ay, cotton? Tinapon mo ng cotton.
Tingnan ko na.
Ito may ano na. Pwede na siya.
Yan, tignan ng kulay. Ito yung dadahon natin. Dadahon pa ba?
Wala nga tayong pang-design. Flower na lang. Marunong ka naman magdahon. Shh, ganun. Yan. Yung yellow.
Kailangan kasi nagluluto ko sa kusina.
Tagal ako nilinis, isang linis na lang.
Ikaw ang laman ng puso't isipan.
Siyempre, pag ako yung naglinis, dapat andito yung ano ko. Na, pag ako yung nag, ano, dapat andito yung kulay ko.
Ginasungog talaga ako sa panahon o katol akong ilong ba?
Tama mo. Kasi malabo yung mata mo.
Buti nga hindi malabo mata mo. Oh, malabo na ako mata. Minsan malinaw siya pag hindi ako babad na babad sa cellphone. Parang malinaw siya. Parang ang sarap eh, yung ano ba? Pero pag sobrang pagod yung mata, no? Nakakalabo pa talaga ang cellphone. Mga Batanggenyo kasi parang matigas din yung ano nila, no? Hard yung ano nila. Akala mo nagagalit, hindi pala.
Naalala ko dalawa na yun, si Kuya Dave tsaka si Ate Grace. Ang ingay-ingay mo ka, di ba ka naririnig kasi Che? Hindi ka maghanap ka ng time, bumalik ka na ka doon sa asawa mo. Ang ingay mo kasi. Dati hindi ka ako naririnig sa'yo sa Kuya Dave.
Mm.
Hmm, sanay na ka na siya tao.
Mahal siya eh. Pag mahal ka kahit narinig, naririnig, tanggap talaga yun.
Kasi ako ako naririnig ako sa'yo eh. Kaingay mo talaga. Kulit mo pa, ang daldal mo.
Hindi daw yan siya ganyan dati. Sabi ko, siguro ganyan ka talaga, tapos ano lang, ay ang ganda. Pwede na to, be.
Ano pa isa?
Ako lalagyan mo pa. Bulaklak lang. Ay, ganda.
Ikaw ay flower base.
Lumaki na kasi, eh, umano na kasi siya, yung humaba na siya. So, ganun siya, guys.
Ginawang flower base ng ano. Ito.
Agoy!
Sayo ko muna. Si ano yun? Si Hanan.
Ikaw laman ng puso't isipan. Wow, wow. Kanan mo. May kapalit na tayo parang si Rhoda ba, no? Kalmalin lang naman siya. May bago kaming ano dito kasama. Ah, lagyan mo ng blue. May blue pala. Oo, siya. Yung, oh. Naputol yan, be.
Anong ganito yung kuko ng mama ko?
Tibay. Ako mulat sa pulpa ng bata ako. Ganito talaga ang kuko. May time din naman na napuputol siya, pero hindi masyado. Napakainis pa namin ng lime yan nung bata pa. Kukuskus namin ng lime. Laro-laro lang.
Tiglesi! Palinta, palinta ko yun.
Linis pa yun.
Lalagyan ko ng kuko eh. Tiglesi! Tiglesi! Tapos ka na baga?
Tapos ka naga.
Akin ko mo rin eh.
Mamaya may gagawin pa ako.
Ko.
Wow! Ayan, natapos na. Mag-apply daw siya sa ano.
Ano yung laki ng dahon?
Ha? Huwag na. Okay na yan. Lalagyan ko ng white, no? Yung ano. Mamaya na.
Ikaw lang naman.
Siya, guys. Tapos na, guys. So, bye-bye muna. Ang nail artist natin yun, oh. Hi, bye-bye. Have a nice day.